Hoy, hoy, hoy! Hoy! Ilang beses kita sinabihan dito. Dalawang beses ako pumunta, di ba? Di ba ala kayo? Kasi inyo yan. Di ba? Basta ako, yung trabaho ko, gagawin ko. Pakita yan, pare. Pakita yan.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Yun, kunin nyo nga yung mga stainless na yan. Yan yung mga stainless na yan, matitigas ulo niyan eh. Yan, yan, kaya. Ano ba yun? Yan, yan, yan. Kunin mo yan, yan, yan. Hoy, hoy, hoy! Hoy! Ilang beses kita sinabihan dito. Dalawang beses ako pumunta, di ba? Yan, yan. Tatlong beses ako pumunta. Oh. Ate, di ba pumunta ako rito? Sinabihan ko kayo. Hindi nyo inalis. O, tignan mo, oh, kakatapon-tapon. Di ba? Akala nyo kasi hindi ako babalik. Eh, sinabihan ko kayo. Yan. Pumunta ako rito. Ayan, alam niya, oh. Oh. Oh, ngayon. Di, kala kasi sila yan, nag-ano tayo, di ba? Pinakiusapan ko yan. Nakiusap ako sa inyo. Hindi nyo ako sinunod. Kunin mo yan.
Ayun, ayun. Ayun, nakasabit, nakasabit.
Tignan mo, oh. Basta pala yung tubig ko, oh. Tagalin yung tubig ko yan. Eh, kaya nga, di ba pinuntahan natin to? Oo. Oo. Pinakiusapan ko siya. Nandito yan, oh. Hanggang dito, oh. Hanggang dito.
Yan, yan, kunin natin to.
Oo, kunin mo. Oh, luluwag na, pare. Tama.
Ito pa, oh.
Bye, bye, ito.
Huwag niyo bibitawan. Ay, di ba nakiusap ako sa inyo? Kailan ako pumunta rito?
Nakarang araw pa.
O, nakaraang araw. Ano sabi ko?
Ay,
Oh, kaya nga, oh, tignan mo, hindi tinanggal. Oh.
kaya namin binigyan kami isang metro.
Hindi, walang ganun. Oo, kali ito eh. Ginamit nyo na nga yung bangketa, oh.
Opo, opo, salamat po.
Diba? Ako, hindi ako pumunta rito, pare. Na bigla akong ginalito. Nakiusap ako sa inyo.
Nung nakarang araw pa.
Kasama pa si chairman, di ba?
Opo.
Eh, hindi nyo ako sinunod, eh. Di bahala kayo. Kasi inyo yan. Di ba? Basta ako, yung trabaho ko, gagawin ko. Oh. Sige, tanggalin mo yung laman yan. Tignan nyo, oh. Yan mamantika.
Ito, kunin mo yung mga gamit. Patanggal mo muna yung gamit. Dito ko ba?
Ba, kikita pa.
Tata, di ba? Ito, kakausapin ko rito. Idol! Luluwag, di ba? Very good yan. Oh, very good. Kaya tama, oh. Iwas siya. Asa si ate? Ate, di ba pinapatanggal ko to? O kailan tatanggalin? Oh, ha? Di ba pumunta ako rito? O, hindi nyo tinanggal. Sabi ko sa inyo, pagka ako bumalik dito, pakiusap ako sa inyo, hindi nyo kinuha, ako kukuha. Tanggalin nyo ngayon yan. Tanggalin nyo yan. Tanggalin nyo. Kakatingin ko yan. Wala naman daanan eh. Yun, kunin mo na mga stainless na yan. Kunin mo, kunin mo. Kasi dyan, kasi dyan, oy. Ako, pinakiusapan ko kayo. Hindi nyo ako sinunod, di ba?
O, tao, tao, tao.
Ito, ating ano. Ah, please, abang ano.
Yun!
Tama ba? Tama ba yung ginagawa natin? Tama, oh.
Ex, pakipagay kay ano.
Pati ito, oh. Kanila yata ito eh. Takpan nyo.
Lakandula, ito nga, yun oh, sumasaludo kay General, oh. Sumasaludo dyan eh, no?
Kasi, kasi nahihirapan sila, pare. Nahihirapan sila rito.
Araw-araw dumadaan yan dito.
Bangketa yan, pare. Bangketa yan.
Oh, Lakandula.
Sinabihan ko, sinabihan ko.
Lagi naman ganun dyan eh. Lagi naman tayo nagsasalit sa sabi eh.
Oo. Yan. Bago ako pumasok dito, dalawang beses.
Jen, sinasabi ko nga sa viewers natin na ano eh, hindi pa pwedeng walang abiso kasi away yun pagka ganun.
Oo. Eh, kita mo naman, di ba?
<laughs> Oh.
Hindi naman ako nagpag-away, eh, di ba? Oo, hindi ako nakikipag-away. Pero kasi sinabihan ko to dalawang beses.
Mm, ahead of time.
Oo. Ayan, oh.
Bangketa na kasi yun eh, parang uh, ginawa ng ano.
Nakiusap ako sa'yo. Sabi ko sa'yo, tanggalin niyo yan. Kasi nasa kalye, eh. Gaya niya. Diba?
Oo.
Tanggalin mo na. Baka makasama yan. Sige na. Tapos, ito nga ito. Sa inyo, ito may reklamo. Na eight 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 ito. May eight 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 ito eh. Nareklamo na to, itong kahabaan na to. Oo, ngayon, di ba? Ngayon, tsaka kayo maghahakot, mag-ano. Eh, huli na. Lola, lola, pare. Sirahin mo na lang, eh. Sirahin mo na lang. Ay, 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 hindi. Pare!
Huwag mo na ano eh, kuya. Huwag mo na ano yan. Huwag mo na ano eh.
Pare, na ako nakiusap sa inyo. Huwag yung ganyan, ha? Kanino to? Hindi, nasa inyo sa'yo. Oo nga eh, pero nung pumunta ako rito, nilahat ko kayo eh. Oo, di ba? Oo, kaya ha, magpakisamahan tayo. Para hindi tayo maano, ma-permito pare-parehas.
Ah! Alis yan, alis yan, alis yan. Huwag mo na. At ako.
Tapos yung basura, yung basura nyo, yung basura nyo, pag, pag dumating yung basura, tsaka nyo ilabas. Ha?
Dumarating po sila ganitong oras.
Oo.
Bawal niya sa Ay,
Oh, luminis, oh. <laughs>
Tolda, pakitanggal yan, no?
Paano yung mga tenant? Palabasin mo, sabi mo, dito ako kamo.
Okay, ay, okay.
Ate, saan ka na sabi pa mag-ano nito?
Doon ka, doon ka, doon ka.
Sige, huwag natin iwanan to hanggang hindi ere.
Ah.
Tapos, ako hindi makapasok ng mga.
Ito, te, bawas.
Yan. Huwag ka rito sa kalye, ha? Huwag ka rito, ha? Di ba nagsabi ako sa inyo? Nagsabi ako, di ba? Pumunta ako rito. Di ba? Nakipag-usap ako sa inyo. Yan na lang, oo, pare. Yan na lang. Sinabi ko sa kanila. Yan na lang. Oo. Inilagay nyo nga rito, eh. Nakita namin. Kaya, eh, sinabihan ko na kayo. Diba? Ito pa, oh. Ito, kanino to? Kunin mo yan, kunin mo, kunin mo. Kunin mo. Para doon kayo magsiksikan, ha? Eh, ginamit ko na nga ito, eh. Ginamit ko na nga sa inyo, eh. Ito pa, oh. Ito, kanino ito mga to?
Huwag ka na mangatwiran. Bawal, babataas. Huwag ka na mangatwiran.
Sinabihan ko na nga kayo, di naman ako nagkulang, eh.
Pero sir, sa gabi, pwede kami maglatag.
Yun.
Ay.
Ito pa ha. Ito pa, pagkatapos yan, ito, ito. Andy, baba muna kayo, Andy. Ay, sige, bantay mo yan, bantay mo. Ito.
Alis yan, alis yan. Baba ka na, baba na.
Eh. Tay, wag dito, wag dito ha. Ilang beses na to eh. Kasama ko pa si chairman dito, di ba? Yung pinagsabihan ko kayo. Eh, ayaw nyo alisin eh. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo, tapos ilagay mo natin. Perwisyo kayo eh, perwisyo ko yung mga mapupukuripot nyo dito. Yun, yun, yun.
Dong, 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 kunin mo dong, dong, dong. Dito dyan.
Go.
Hawak, hawak, hawak. Ihalo mo, ihalo mo, ihalo mo.
Sige, tali mo na, ron. Tali mo na, oh. Luluwag na uli.
General.
Magandang umaga ha. Magandang umaga sa inyo. Makakalakad na kayo sa kalye na maayos ha. Kasi nasa gitna na sila naglalakad eh.
Hila, hila, dong, hila, hila.
Diba? Kasi iniiwasan sila. O, samahan to oh.
Dalawa kayo.
Yan, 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 yan.
Oh, diyan na, pakataba kayo.
Patingin mo, John.
Kapit ha, baka sumapit. Ayun na, puno na kagad yung truck dyan. Tayo.
Ayos, oh. Oh, ayos.
Yun, oh.
Makaka, ano, makakadaan na kayo na maayos. Very good, very good. Very good.
Ayun, oh. <laughs>
No, pare. Kuya, tama ba? Tama?
Ah.
Tama, tama, tama. Oh, parang lumuwag.
Ah.
Ate, ulitin ko ha. Ulitin ko ulit. Pang-apat na to. Bawal dito, tanggalin mo yan. Ha? Bangketa yan eh, ha? Huwag dito, huwag na lang kayo. Ha? Kasi kayo rin ang mahihirapan niya. Yung negosyo nyo, mabubulabog ko, mabubulabog. Ha?
Inyo to, patanggal ako.
Ikaw, John.
Asunsyon, wagas, tas kagitingan.